Hello, Nay. Bakit ka tumawag? Istorbo ka naman eh.
Eh, wala na kasi akong pera, nak.
Pera na naman! Pwede ba mamaya na yan? May inaalam pa ako.
Bakit? Anong meron?
Yung kinuhang spirit guide ng biyanan-biyananan ko, mukhang may masamang sinasabi tungkol sa akin.
Oy, ano na nga palang nangyari dun sa sinasabi mong spirit guide?
False alarm, Nay. Scammer ang loka.
Ay, nako. Talagang naglipa na ngayon ang mga scammer. Kapag hindi ka maingat, ako siguradong mawawalan ka ng pera. Uy, nga pala, yung sinasabi ko sa'yo, yung hinihingi ko. Pinapaalala ko lang.
Ayos ang segue niyo, Nay, ah. Naubos ba talaga ang pera niyo o sinascam niyo lang din ako?
Luka-luka talaga to. Eh, nasaid na nga. Eh, paano? Naubos na yung gas. Tsaka wala na rin akong pambayad ng kuryente tsaka tubig eh. O paano? Pupunta ba ako dyan o ikaw ang pupunta dito?
Sige na, Nay. Padadalhan ko na lang kayo ng pera online.
Online? Eh bakit online pa? Ayaw mo bang magkita tayo?
May sipanks ka, Nay. Hindi nga sabi tayo pwedeng laging nagkikita dahil baka mabuko tayo.
O siya, siya. Ikaw ang bahala.
Sige na nga.
Marami na ang nagbago kay Lucy. She was not like this before. Is she really possessed?
Nalintikan na. Kaya ba mukha kayong bothered kanina, Mamita?
Lucy!
Mamita, kung meron kayong problema sa akin, bakit kay Manang Biring kayo nagsasabi? Bakit hindi sa akin?
Hindi ako may problema sa'yo, Lucy. Kundi yung espiritista. Kaya sinasabi ko sa kanya, tinatanong ko kung totoo o peke yun.
Wala namang totoong spirit guide dahil hindi naman totoo na pwedeng kumausap sa mga kaluluwa ng mga patay.
Alam mo, Lucy, sorry kung hindi ako nagsabi sa'yo. Ayoko na kasi magkaroon pa tayo ng alitan eh.
Okay lang yun, Mamita. Basta next time, kung meron kayong concern sa akin, huwag kayong mahihiyang magsabi. Kay good man yan o bad, kausapin niyo lang ako.
Ah, sige. Pangako. Oh, maiwan ko muna kayo ha. At gusto ko na magpahinga.
Manang Biring, anong pangalan ng spirit guide na kinuha ninyo?
Ah, si Apo Berta po.
Pakisend mo nga sa akin yung number. Sasabihan ko lang siya na tigilan na si Mamita.
Sige po, bigay ko po sa inyo.